Nangyayari talaga sa buhay ng tao, lalo na sa isang relasyon, na ang isang uh, tao, isang lalaki o isang babae is mapapagod. Mauumay, nababawasan yung pagmamahal. So sa mga panahon, sa mga sitwasyon, na kokonti na lang yung pagmamahal ng isang lalaki sa inyo, ito yung mga bagay at epektibong bagay na kailangan mong gawin para ang pagmamahal at pag-ibig ng isang lalaki ay muling mabuhay. So huwag natin masyadong patagalin to. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin kung kokonti na ang pag-ibig at pagmamahal sa iyo ng isang lalaki? So number one, huwag mong ipakita na palagi mo siyang hinahanap at namimiss. Okay? So kokonti na nga yung pagmamahal sa inyo ng isang lalaki, pero nagiging needy pa rin kayo. Lagi nyo siyang hinahanap, lagi nyo siyang namimiss, at ang masama nito, sinasabi nyo pa verbally. Alam nyo mga kamamay, kung palagi nyo siyang hinahanap, nagiging needy na kayo, palagi nyo sinasabi na kailangan nyo siya, lalo silang lalayo, lalo silang iiwas, lalo silang uh, magpapahabol sa inyo. Kamamay, paano mangyayari yun? Eh, namimiss ko nga siya, di ba? Mas dapat na gawin yun para malaman niya na siya ang kailangan ko, siya ang mahal ko, siya ang namimiss ko at wala nang iba. Well, magandang pakinggan. Well, okay sana kung totoo, pero kabaliktaran ang nangyayari. Kabaliktaran yung magiging feedback niyan, okay, sa iyo ng isang lalaki. Sa halip na sabihin mong namimiss mo siya, sa halip na sabihin mong kailangan mo siya, huwag mo siyang pansinin masyado. Huwag kang masyadong magbigay ng oras sa kanya. Para sa ganon, magtaka at mag-isip ang isang lalaki kung ano ang ginagawa mo. Kung totoong mahal ka niya at dahil sa mga pagkakamali mong ginawa sa kanya kung bakit nababawasan ang pagmamahal ng isang lalaki sa iyo, well, babalik at babalik yan kung talagang mahal ka niya. Kung nakikita niya na nagbabago ka at nakikita niya na hindi ka masyadong nagpo-focus sa kanya, babalik yan mga kamamay. Iisipin niyan kung anong ginagawa mo. Iisipin niyan kung sinong inuuna mo. Kaya mga kamamay, huwag mo palaging sabihin na kailangan mo siya at namimiss para sa ganon, ang isang lalaki ay muling magkaroon ng attraction sa iyo, muli kanyang hanapin at muling uh, tumaas ang value mo sa kanya. Huwag mo siya masyadong hanapin at huwag mo sabihin palaging namimiss mo siya. So number two, huwag ka masyadong maghabol at magparamdam. Kokonti na nga ang pagmamahal ng isang lalaki, masyado ka pang needy at naghahabol at palagi pang nangungulit. Okay? Huwag naman kayong ganyan mga kamamay.
Yan na nga ang dahilan kung bakit nababawasan ang pag-ibig ng isang lalaki sa inyo eh. Kasi masyado nyo silang pinupurga ng inyong oras. At hindi mangyayari mga kamamay na ang isang lalaki ay hahanapin kayo kung palagi kayong nandyan. Sa tingin nyo mga kamamay, hinahanap ba yung mga bagay na nandyan na naman? Diba? Lagi namang hinahanap yung wala, diba? Kaya iwasan nyo na magparamdam palagi. Iwasan nyo palagi na maging available pagdating sa isang lalaki. Para sa ganon, tumaas ang attraction sa inyo ng isang lalaki, tumaas ang curiosity sa inyo ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, huwag kang maghahabol sa isang lalaki kung kokonti na ang pagmamahal sa inyo. At the same time, huwag kang masyadong magiging needy sa kanya at pwedeng mawala lalo yung pag-ibig sa inyo. Huwag kang masyadong mangulit. Maghintay ka lamang. Babalik yan kamamay kung talagang interesado siya sa inyo. Okay? So next, huwag mong kalimutan palagi na mag-self-improve at magpaganda. Tandaan niyo mga kamamay, yan din ang isang nagiging dahilan ng pagbaba at nababawasan ng pagmamahal sa inyo ng isang lalaki sapagkat hindi ka na nga nag-aayos. Okay? Hindi mo na nga naayos ang iyong amoy, nagiging amoy pawis ka na, ang itsura mo hindi mo pa rin na nababantayan. Eh talagang lalayuan ka ng isang lalaki at mababawasan ang pagmamahal, ang interes sa inyo ng isang lalaki kung ganyan ka. Tandaan mo, may asawa ka. May asawa kang inuuwian, may asawa kang uh, nakakasiping sa magdamag, may asawa kang kasama mo maghapon, tapos ano, hindi mo man lamang inalagaan ang sarili mo. Hindi ka na nahiya. Tapos pagkakaharap mo ibang tao, ang bango-bango mo. Kapag kakaharap mo ang ibang tao, mga customers mo, di ba? Nag-aayos ka. Pero kapag kaasawa mo ang kaharap mo, bakit ganon? Hindi mo magawang ayusin ang sarili mo. Kung dapat, kung tutuusin, dapat sila yung pinagpapagandahan mo sapagkat sila yung taong laman ng puso mo, which is baliktad ang nangyayari. Sa iba ka nagpapaganda, tapos pagkakaharap mong mister mo, hindi ka nag-aayos. Kaya mister mo naghahanap ng iba. Kaya yung mister mo napipilitang tumingin sa iba. Kasi nga, baliktad ang ginagawa mo. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, huwag mong kalimutan, i-improve ang sarili mo at magpaganda palagi. Okay? So next, huwag siyang masyadong paghigpitan. Tandaan niyo mga kamamay, kung kokonti na lang ang pag-ibig ng isang lalaki, huwag niyo na sila masyadong sakalin at paghigpitan sa sitwasyon. Lalo lang silang uh, makakaisip na iwanan ka kung ganyan. Bakit kamamay? Eh syempre, hinahadlangan mo yung kanilang kaligayahan. Hinahadlangan mo yung nakapagpapasaya sa kanila. Kaya mga kamamaya, kung hindi naman masyadong makakaapekto sa inyong relasyon, hayaan mo lang siya sa mga bagay na nakapagpapasaya at ginagawa niya. Bakit hindi mo na lamang suportahan? Bakit hindi mo na lamang uh, bigyan ng panahon para aralin ang uh, hilig niya?
Para sa ganoon naman ng isang lalaki ay ma-amaze, magtaka, matuwa, sapagkat uh, sinusuportahan mo nga yung uh, gusto niyang bagay na ginagawa. Okay? Kaya mga kamamay, ha, sinasabi ko palagi sa inyo, kung gusto ninyo na madagdagan ang pag-ibig at pagmamahal ng isang lalaki sa inyo, huwag mo siyang paghihigpitan para hindi niya maisip na ikaw yung hadlang sa kanyang buhay at kasiyahan. Okay? And last, humingi ng gabay sa Diyos. Ito yung napakakapangyarihang bagay na po pwede niyong gawin kung halimbawang uh, nababawasan na ang pag-ibig ng isang lalaki sa inyo. Okay? Kung tipong uh, nararamdaman mo na nababaling na sa iba ang atensyon ng isang lalaki, yung tipong hindi ka na nakakaramdam ng concern, ng uh, pagiging proud ng isang lalaki sa inyo, or anytime possible, baka po pwede ka na niyang iwan. Okay, dahil nga sa dami na ng problema, sa dami na ng uh, sakit sa ulo na nangyayari sa inyong relasyon, so nangangamba ka na. So, hindi pa huli ang lahat mga kamamay. This is the powerful way para sa ganun ay maliwanagan ang isip ng isang lalaki sa mga nangyayari. Okay, kung kakunti ng pagmamahal, lumapit ka sa Diyos. Hilingin mo na hawakan ng puso't isipan ng isang lalaki na muli niyang maunawaan ng mga bagay-bagay. Muli niya sanang imulat ang kanyang mga mata para makita ang kagandahan ng uh, mundo na merong isang uh, babaeng nagmamahal sa kanya at ikaw yon. Okay? Hilingin mo ng taimtim ng maayos ang uh, kagustuhan mo sa kanya at ibibigay yan sa inyo ng Panginoon sapagkat walang imposible. Tandaan niyo mga kamamay, yung inyong uh, lalaking minamahal ngayon, Diyos ang gumawa. Yung lalaking minamahal niyo ngayon, uh, siya yung bumuhay sa kanya. Kaya hindi malayo mga kamamay na mangyari yung mga bagay na hinihiling ninyo sa kanya, sapagkat kontrolado ng Panginoon ang lahat ng bagay dito sa mundo. Ang hinihiling lang niya kamamay is lumapit ka sa kanyang bahay, pumasok sa kanyang bahay, which is yan nga yung simbahan, para hilingin kung ano man yung kagustuhan mo. Sapagkat yung iba dyan, panay ang reklamo, eh hindi naman lumalapit sa kanya. Kesyo ganito, kesyo ganyan, ang daming sinasabi, ang daming reklamo, eh ni minsan nga hindi lumapit sa kanila. Kaya sinasabi ko palagi mga kamamay, lumapit kayo sa Diyos para ang isang lalaki ay uh, maliwanagan ng isip, okay, sa mga nangyayari. So ilan lang yun mga kamamay sa mga bagay na kailangan nyong gawin para sa ganon, ang isang lalaki ay muling tumaas at mabuhay ang pag-ibig at pagmamahal sa inyo. For more video and love advice, huwag niyo kalimutan na mag-click sa subscribe button at mag-like sa ating video ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!